Hindi lang isang alon ang tumama sa kanilang barko kung hindi sinundan pa ito ng isa pang alon na mas malakas pa kumpara sa nauna. Ang sanggol na mahimbing na natutulog ay niyakap ng mahigpit ng babae na tagasilbi para hindi ito mahulog. Habang patuloy pa rin na yumayanig ang barko dulot ng mga malalakas na alon ay hindi maalis ang tingin ni Jinshan sa sanggol na hawak-hawak ng babae. At naging seryoso ang mukha ni Jinshan dahil nasa hindi na raw maganda ang kanilang sitwasyon ngayon na mas matindi pa kumpara sa pakikipaglaban sa hukbo ng Tang. Ang lahat ng mga tao na sakay ng barko ay hindi na sila mapakali na nakaramdam ng pangamba sa biglaan na pagbabago ng panahon sa gitna ng karagatan. Pero kahit na mas lumakas pa ang bagyo ay ipinagpatuloy pa rin nila ang kanilang paglalayag dahil kung bumalik sila ay wala na silang tahanan na mababalikan. Sa ilang sandali ay mas tumindi pa ang malakas na bagyo, sumambulat dito ang malahigante na alon na bihirang matawid ng mga barko na kanilang sinasakyan. Kahit ganito na ang kanilang sitwasyon ay mas binilisan pa nila ang kanilang pagpapatakbo ng barko para kanilang malagpasan ang malaking bagyo na kanilang nakasalubong sa gitna ng karagatan. Makikita itong isang barko na halos lumubog na sa ilalim ng dagat, dahil hindi na nila makontrol ang tamang balanse dulot ng malalaking alon na tumama sa barko. Ang mga sundalo na sakay ng barko ay nagtulong-tulong at kanilang ginagampanan ang kani-kanilang mga gawain para hindi tuluyan na lumubog ang kanilang sinasakyan na barko. Maririnig ang boses ng ibang mga sundalo na kanilang inutusan ang kanilang mga kasama na kanilang hilahin ang lubid. Sinabi din ng iba na tawagin ang mas malakas na mga sundalo para sila na ang humila sa lubid. Sabi din ng iba na kung hindi raw nila magagampanan ang kani-kanilang mga trabaho ay mamamatay sila dito sa gitna ng karagatan. Maririnig din sa loob ng barko na ang ibang mga sundalo ay nag-away-away dahil hindi na alam ng iba kung ano ang kanilang dapat na gawin. Ang isang barko ay hindi na nakatiis sa lakas ng mga alon at tulutan na itong bumaliktad sa tubig. Ang pinuno ng mga guard ay tinanong ni Jinshan na kung ano na raw ba itong mga nangyari, at iminungkahi pa ng pinuno ng mga guard kay Jinshan na kung magtatagal raw ito ay dapat na silang lumipat sa kabilang barko. Idinagdag din niya na sa buong buhay raw niya dito sa karagatan ay ngayon pa lang siya nakaranas ng ganitong sakuna sa gitna ng karagatan. At sa kasamaan na palad ay sa kanilang unahan ay bigla na lang lumitaw ang isang malaking buhawi, kaya maririnig ang boses ng general ng mga guard na kung magpapatuloy raw sila papunta sa timog ay tiyak na mamamatay silang lahat dito. Itong si Jinshan kahit kanyang nakita ang malaking buhawi sa kanilang harapan ay naglakad lang ito sa harapan ng kanilang barko bitbit ang batang emperor na para bang mayroon itong gagawin. Kaya nabahala itong pinuno ng mga guard na kanyang tinanong si Jinshan na bumalik raw siya dito sa loob ng barko. Pero nagulat si Jinshan dahil nang papalapit sila sa malaking buhawi na nakaharang sa kanilang daanan ay mas lalo pang natuwa ang batang emperor. Kaya buo na ang desisyon ni Jinshan na mas lalo pa nilang ipagpatuloy ang kanilang paglalayag dito sa gitna ng karagatan, dahil wala raw siyang dahilan para umatras sa misyon na ibinigay sa kanya ng emperor.
Kahit nagwawala na ang kalangitan at ito ay nagpapakawala ng maraming kidlat ay hindi makikitaan si Jinshan ng takot dahil alam niya na sa bandang huli ay papanig sa kanila ang kalangitan. Sabay tumingin siya sa itaas ng kalangitan at kanyang pinapanood ang mga malalakas na kidlat na pinakawalan nito, at kasabay nito ay hinawakan niya ng mahigpit ang kanyang espada, at kanyang sinabi na sa pamamagitan raw nitong swerte ng batang emperor ay hindi siya matatakot na harapin ang galit ng kalikasan. Idinagdag din niya na ipapakita raw niya sa kalangitan kung paano makikipagdigma ang mga navy ng Gory, at habang hawak-hawak niya ang emperor sa kanyang isang kamay ay itinutok din niya sa kalangitan ang kanyang espada. Ang hukbo ni Jinshan na pinapanood ang kanilang general ay wala na lang silang sinabi bagkus buo na din ang kanilang desisyon na kanilang ipagpatuloy ang kanilang paglalayag. Makikita itong si Jinshan na kanyang sinisigaw na kanya raw wawasakin kung anuman ang pader ang humahadlang sa kanilang daanan. Samantalang ang mga sundalo sa loob ng barko ay ginagawa nila ang lahat nilang makakaya para mapagtagumpayan ang kanilang malaking hamon na kinahaharap dito sa gitna ng karagatan. Kahit ilang ulit silang bumagsak ay patuloy pa rin silang bumangon para lang kanilang malagpasan ang kani-kanilang pagsubok. Dito ay dahan-dahan nilang nilagpasan ang mga malalaking buhawi na nakaharang sa kanilang daanan. Kahit sobrang lakas ng hangin ay mas nilakasan pa ng mga sundalo ang kanilang pagsagwan sa barko at hindi nagpapaapekto sa lakas ng bagyo na kanilang kinahaharap. Dahil sa kooperasyon ng lahat ay malapit na nilang mapagtagumpayan na lagpasan ang maraming buhawi na nakaharang sa kanilang daanan, at sa ilang sandali ay matagumpay na nga na nalagpasan ng mga barko ng Gory ang maraming buhawi sa karagatan. Matapos doon ay tuluyan na pumasok ang lahat ng barko ng Gory sa malaking liwanag. Matapos silang makapasok sa malaking liwanag ay dahan-dahan na naglalaho ang malaking buhawi sa karagatan at napalitan ito ng puro liwanag. At nang humupa ang bagyo ay dahan-dahan na iminulat ni Jinshan ang kanyang mga mata, at nang tuluyan na niyang iminulat ang kanyang mga mata ay agad niyang binanggit ang pangalan ng Batang Emperor. Kasabay nito ay mabilis na bumangon si Jinshan at tumingin siya sa kanilang unahan, pero laking gulat niya sa kanyang nakita, dahil nakita niya ang Batang Emperor na nakangiti na para bang tinatanong niya si Jinshan na kung ayos lang raw ba ito. Sa ipinakitang asal ng Batang Emperor ay hindi nakapagsalita itong si Jinshan na hindi na niya alam kung ano pa ang kanyang dapat na sabihin. Maging ang pinuno ng mga bantay ay nagulat din sa kanyang nasaksihan sa kanilang paligid at kanyang natanong sa kanyang mga kasama na kung ano raw ba ang nangyari. At natanong din niya na kung malayo pa raw ba ang lugar na ito sa kanilang mainland, pero sa kanyang naalala hindi pa sila umabot ng isang araw sa kanilang paglalayag ngunit agad silang nakarating sa isang lupain. Pero nakangiti lang na tumugon sa kanya si Buro na kung tuluyan na raw bang naglaho ang malakas na bagyo, at naging tahimik na ang kanilang paligid. At hindi na lang nakapagsalita ang pinuno ng mga guard dahil sinabi sa kanya ni Buro na dahil nakita na raw nila ang lupain ay dapat na bumaba na sila sa lupa. Tanong naman sa kanya ng pinuno ng mga guard habang tinuturo ang lupain sa kanilang harapan na kung doon raw babanda sila bababa.
Na agad naman pinasangayunan ni Buro ang katanungan sa kanya ng pinuno ng mga guard dahil maganda raw ang lupain na yon at maraming halaman. Sabay masaya na tumingin-tingin si Buro sa lupain sa kanilang paligid dahil nakita niya dito na ang lahat ay parehas na mga magaganda. Pero habang tumingin-tingin siya ay mayroon siyang kakaibang nakita, kaya tinawag niya ang pansin ng kanyang kasama, at kanyang natanong na kung kailan raw naging ganito ang hugis ng dagat, bakit naging maikli na lang ito. Nang napansin ni Jinshan ang kanilang paligid ay hindi siya makapaniwala dahil ang lugar raw kung nasaan sila ngayon ay isang lawa, samantalang ang pinuno ng mga guard ay kanyang tinawag ang pansin ni Jinshan na humihingi ng tulong dahil ni wrestling ito ni Buro. Dahil dito ay pinapatigil ng kanan na kamay ni Jinshan si Buro na itigil na raw niya ang kanyang ginagawa, pero sinabi lang sa kanya ni Buro na itong tanga raw na ito ay hindi niya naiintindihan kung ano ang kanyang pinagsasabi. Tanong pa ng kanan na kamay ni Jinshan sa kanyang general na kung ano na raw ba ang kanilang dapat na gawin. Paliwanag naman sa kanya ni Jinshan na malinaw raw sa nakita niya sa lugar na ito ay isang lawa, sila ay napunta sa malayo mula doon sa karagatan, sa tingin niya ay malayo na sila kung saan ang kanilang pinanggalingan kaya ang ibig sabihin lang nito ay nasa ligtas na lugar sila. Sa paliwanag ni Jinshan ay malalim ang iniisip ng kanyang kanan na kamay, na hindi na lang nagsalita, sabay inutusan nila ang pinuno ng mga guard na bigyan raw niya ng utos ang ibang hukbo na bumaba na sila sa lupa. Dahil dito ay sumigaw ng malakas ang pinuno ng mga guard na silang lahat ay bumaba na sa lupa. Makalipas ang ilang sandali ay sabay-sabay na nga na pumunta ang mga barko sa lupa para dito na sila gagawa ng kanilang kuta. Sa isip-isip naman itong si Jinshan na kung saan raw bang lugar sila napadpad matapos nilang hinarap ang malakas na bagyo. Makalipas ang maraming oras ay matagumpay na nga na nagtayo ng kani-kanilang mga tentang buong hukbo sa gilid ng lawa. Makikita dito ang lahat na abala sa kani-kanilang mga gawain para mabilis matapos ang kanilang ginawang kuta sa bagong lupain na kanilang pinuntahan. At sa loob ng malaking tent ay dito inutusan ni Jinshan si Buro at Uro na kanilang pangunahan ang kanilang hukbo na mag-scout sa buong paligid, na agad naman na pinasangayunan ng dalawang magkapatid ang inutos sa kanila ni Jinshan. Binigyan din ni Jinshan ng utos ang kanyang kanan na kamay na lagi nilang ihanda ang kanilang mga sarili na baka mayroong ibang grupo ang biglaan na lang na umatake, dapat na bumuo sila ng linya sa kanilang paligid bilang paghahanda sa biglaan na digmaan. Sa ibinigay na utos ni Jinshan ay agad na yumuko ang kanyang kanan na kamay dahil naiintindihan raw niya ang lahat. Inutusan din ng ating bida ang general ng mga guard na kanyang ibigay sa kanya ang report kung sino-sino ang lahat ng mga tao na nandito, na pinasangayunan din ng general ng mga guard ang utos sa kanya ni Jinshan. Makalipas ang ilang sandali ay pumunta na ang bawat isa sa kani-kanilang mga gawain sa bago nilang teritoryo.
At sa labas nito ay tahimik na tiningnan ni Jinshan ang kanyang mga nasasakupan, dahil nakita niya na ang magkapatid na Buro at Uro ay pumunta na sa kanilang hukbo para gampanan ang kanilang mga trabaho, maging ang kanyang kanan na kamay ay kanya na din inutusan ang kanyang tauhan, samantalang ang general ng mga guard ay nagsimula na din na kanyang inutusan ang kanyang tauhan na kunin ang pagkakakilanlan ng bawat isa na nandito. Nang nakita ni Jinshan na ang kanyang nasasakupan ay ginagampanan ang kani-kanilang mga trabaho ay lumingon siya sa loob ng tent kung nasaan ang batang sanggol para ito na naman ang kanyang suriin. Sa loob naman ng tent ay dito abala ang tatlong babae sa pagpapatahimik sa sanggol dahil walang tigil itong umiiyak. At nagulat sila dahil biglang pumasok sa loob si Jinshan para tingnan ang kasalukuyan na kalagayan ng sanggol, dahil dito ay agad na yumuko ang tatlong babae sa kanilang kamahalan. Nang narinig ni Jinshan na tinawag siya ng tatlong babae na kamahalan ay kanya silang pinigilan na huwag raw nila siyang tawagin na kamahalan. Nahihiya pa na sinabi ng isang babae kay Jinshan na pupunta raw muna siya sa likod ng sandali para kanyang asikasuhin itong batang sanggol. Sa sinabi ng babae ay nagtataka si Jinshan na kung ano raw ba ang kanyang gagawin, bakit kailangan pa niyang pumunta sa likod para asikasuhin ang batang sanggol. Sabay seryoso na tiningnan ni Jinshan ang tatlong babae maging ang batang sanggol. Ang tatlong babae ng kanilang napansin na parang masama ang tingin sa kanila ni Jinshan ay nanginginig ang kanilang buong katawan na masyadong natakot. At hindi na lang sila nakapagsalita dahil biglang lumapit sa kanila si Jinshan na hindi maalis ang tingin sa kanila. Sabay inutusan ni Jinshan ang tatlong babae na kanilang palitan ang damit ng bata. Dahil sa inutos ni Jinshan ay nakaramdam ng takot ang tatlong babae dahil kapag makita ng kanilang kamahalan ang walang damit ng sanggol ay baka malaman niya na kung ano talaga ang totoong kasarian ng batang sanggol. Sa ilang sandali ay dahan-dahan na nga na hinubad ng tatlong babae ang damit ng bata, samantalang si Jinshan ay seryoso silang binabantayan sa kanilang likod. Nang nakita ni Jinshan ang totoong kasarian ng batang sanggol ay hindi maipinta ang kanyang mukha sa kanyang nalaman, kaya sumigaw siya ng sobrang lakas na maririnig sa buong paligid na kanyang tinawag ang general ng mga guard. Dahil dito ay naging balisa ang mga sundalo na kanilang hinahanap ang kanilang kapitan, at lumipat naman ang eksena sa gitna ng kagubatan. Dito makikita si Buro at Uro na kanilang pinangunahan ang kanilang hukbo na suriin ang buong kagubatan. Sabi pa ni Buro sa kanyang mga kasama na iisa lang raw ang kanilang kinakailangan dito sa kagubatan, iyon ay ang makahanap ng sariwang karne. Sagot naman sa kanya ni Uro na hindi nga raw sila makahanap dito ng mga maliliit na langgam at nangangarap pa ito na makakita sila ng baboy ramo na maaari nilang kainin, pero nainis lang si Buro sa sinabi ng kanyang kapatid paano raw ba siya naglakas ng loob na sirain ang araw ng kanyang nakakatandang kapatid. Tugon naman sa kanya ni Uro na malaki raw ang pagkakaiba nitong kagubatan doon sa kanilang pinagmulan na Gojo Mountain. Pero ngumiti lang sa kanya si Buro na para bang mayroon itong gustong gawin, ngunit natigil ang kanilang usapan nang mayroon silang kakaibang narinig sa hindi lang kalayuan sa kanila.
Kaya agad na inutusan ni Buro ang kanilang hukbo na ihanda nila ang kanilang mga sarili sa posibleng mangyari. Dahil dito ay hinawakan na nga ng mga sundalo ang kani-kanilang mga espada, at sa kanilang harapan ay narinig nila ang kakaibang ingay. Ang dalawang magkapatid ay napapatanong sa isa't isa na kung ano raw ba itong ingay na kanilang narinig. Sabay ngumiti si Buro dahil sa tingin niya ang kanilang naririnig ngayon ay isang baboy ramo, sa wakas ay mayroon na silang makakain na karne. Dito ay itinutok na nga nilang lahat ang kanilang mga sandata at kanilang inaabangan ang paglabas ng baboy ramo sa likod ng mga dahon. Sa ilang sandali ay sumambulat dito ang isang paa na mayroong kulay berde, at nang malinaw nilang nakita ang nilalang sa kanilang harapan ay hindi sila nakapagsalita na masyadong naguguluhan. Kaya natanong na lang nitong si Uro sa kanyang mga kasama na kung nagkamali lang raw ba siya sa kanyang nakita, dahil napansin niya na ang mga baboy dito sa kagubatan ay kayang maglakad na katulad nilang mga tao. Sagot naman sa kanya ni Buro na huwag na raw niyang isipin kung paano sila maglakad, basta ang importante ay nakahanap sila ng karne ng baboy, pero ang kanyang pinagtataka bakit kakaiba ang kulay nitong mga baboy. Ngunit lumingon lang si Uro sa kanyang kapatid na inis na inis dahil hindi raw ba niya napansin na kumikinang ang mga mukha nitong mga baboy. Sa sinabi ni Uro ay nagtataka itong si Buro na hindi makapagsalita kung ano raw bang ibig sabihin sa kanya ni Uro, pero biglang nagbago ang hugis ng mukha ng dalawa na hindi na makapaghintay na makakain ng sariwang karne. Wala raw silang pakialam kahit mayroong dalawang paa itong mga baboy na katulad ng mga tao, basta ang importante ay nakahanap sila ng karne. Itong mga orc ay nag-usap-usap sa sarili nilang wika at sila ay nagtataka kung ano raw ba ang ginagawa nitong mga tao, bakit hindi ito natatakot sa kanila. Pero makikita lang itong dalawang tanga na masyado nang naglalaway sa karne na kanilang nakita, na inaakala nila na katulad lang ito sa mga baboy na madalas nilang nakikita. Nang napansin ng mga orc na gusto pala silang kainin nitong mga tao sa kanilang harapan ay nakaramdam sila ng takot na masyadong nabigla. Kasabay nito ay tumalo na nga ang dalawa para kanilang hulihin ang orc para kanilang gawing pagkain. Ang mga orc ay hindi na lang nakagalaw sa kanilang kinatatayuan dahil hindi pa rin sila makapaniwala na ang isang tao ay gusto silang kainin. Makalipas ang ilang sandali ay maririnig sa buong kagubatan ang malakas na sigaw ng mga orc dahil walang awa itong binugbog ng dalawang tanga na magkapatid.